Isang tanong lang po ang akin, isang sagot lang po sa inyo. Ah, hindi sa alam nyo or hindi. Ang ano bang totoong alam nyo? May child marriages ba o, o wala sa Kapihan? Sir, Ma'am Janet, hindi pa po kayo. Mister Galanida, mayroon ba or walang child marriages sa Kapihan?
As, as I, I would like to reiterate, as far as I know, wala po, wala po. Hindi ako nakasaksi ng anumang uh, seremonya na nangyari doon.
Mister Chair, parang ayaw lang sabihin ni Mister Galanida ng no, pero hindi rin sila nagsasabi ng, hindi rin sila umaamin ng yes. Ma'am Janet, kayo po na sinabi ng ibang witnesses namin ay sarili niyong anak ay ipinakasal ng menor de edad. Nasabi nila, sinabi niyo sa kanila, ba't ayaw niyong magpakasal, eh sarili kong anak ay uh, ipinakasal. Kayo ma'am, anong sagot niyo sa tanong kong mayroon bang child marriages sa Kapihan?
Wala po, ma'am.
Wala, walang kasal sa Kapihan.
Wala.
Ba, opo, uh, at ba, bago ko huling tanungin si Karen Sanico, Mister Galanida, ang impormasyon din po namin ay may dalawang apo kayo na ikinasal din po sa minor sa Kapihan. So kasama po ito sa dinideny ninyo.
Ang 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 uh, sa, ang uh, ang masabi ko po, uh, yung uh, walang uh, kasalan sabi, uh, tulad ng sinabi ni Janet, uh, mayroon namang mga bata na hindi na, tulad sa kanya, hindi mapigilan natin na parang may pre-marital uh, engagement na nila. So kami mga parents, wala kami pong magawa.
Well, Mister Chair, bago ko huling itanong si Karen Sanico, i-obserbahin ko lang na yung muli, no, yung sa simpleng tanong ko, hindi po makapagbigay ng simple at diretsong sagot si Mister Galanida. Ang huling tanong ko po kay Karen Sanico, sir, meron po bang, sa kabila nitong lahat ng mga pagtetestimonya at pinaalala ko kayo, tulad nung sinabi ng chair sa lahat ng resource persons, you are under oath, Sir uh, Sanico, uh, meron po bang, sa, sa kabila nitong lahat ng mga pagtestigo ng ating uh, victim survivors, meron po bang child marriages sa Kapihan?
Wala po talaga, ma'am. Wala.
Ay, okay, Mister Chair, sa ganyang mga sagot, I respectfully move to cite in contempt Jey Rence Quilario, Mamerto Galanida, Janet Ajoc, and Karen Sanico. I so move, Mister Chair.
There is a motion to cite in contempt Jey Rence Quilario, uh, Mister Galanida, Karren Sanico, and uh, Car, uh, what's the first name of Ahok?
Uh, Janet.
Janet Ahok. Is there uh, any objection? Hearing none, the four uh, aforecited uh, personalities are hereby cited in contempt. So ordered.
Salamat tayo, Mister Chair.